Hello, isang mapagpalang panahon sa ating lahat. Ito naman po ang tagapaglingkod ninyo, Karunungan ng Diyos, Ikitinit Martial Arts. Ang totoong pangalan po ay Richelle R. Kukoy Cabungcal. So ibabahagi naman po natin ngayon ay ang tinatawag nating mutya ng tubig. Yan pong parang bildo dyan. At mutya ng suso. At ganun pa rin po yung previous, uh, baging na may krus, uh, gumamela silis, at saka buto ng bahay, yung pula po. Okay? So napapansin nyo sa likod meron pong uh, bond paper. Yan po ang kopya po ng twenty-four sa likuran, at ang harap naman po ay ang orasyon ng po ng pagtawag ng sariling kapangyarihan, armas baluti sa katawan, pangkalahatang gamot at depensa, twenty-four oras taguliwas at liwas bala, hindi pagputok ng baril, kabal, labing pitong kabal sa katawan, pampaamo, pampawi ng galit, spiritual cooling, at ang pagbasbas at pag uh, mga silyo, pagtawag ng kapangyarihan tulad ng Master Power, Victory Life, Hallelujah, Probotom, be with all, be with me at all distance. And sa kabila ay Yeshua Adonai, Yeshua Elohim, Yeshua Sabaoth, Salvami, Santo Yameridar, Tulanusis, and Sator Aripot eh, Nito Perortas. At andyan po ang pagtawag ng uh, enerhiya para sa grasya, depensa at panggagamot. Okay? At uh, balikan natin ang ibabahagi po natin. Ang in-order, in-order po ng kapatid natin ay ang uh, ito pong mutya ng tubig. At uh, dinagdag natin naman itong isa pang uri ng mutya ng tubig na uh, tinatawag na suso. So unahin natin ang mutya ng tubig. Saan nga ba ito nakukuha? Una po, nakukuha po yan sa batis. Anong batis? Yun bang mga bukal? Okay? So kung punta ka sa bukal, uh, kung papalarin ay makukuha mo yan. At doon din sa mga yung may malakas na frequency ng tubig. So nakadikit lang siya sa bato at makukuha yan. So uh, may iba naman po nagbabahagi ito ay bilog. Ewan ko kung bakit bilog sa kanila, hindi ko lang po sasabihin. Basta sa amin po, ang nakukuha natin ay ang mutya ng tubig ay ganito. Para siyang bildo, pero titingnan nyo, is transparent yan. At pag ilagay siya sa tubig, yan, uh, dito. Yan, so may transparent dyan. Ayan yung sa mutya ng tubig. So para siyang mag-blend din. Parang ang animoy, uh, tubig lang din siya tingnan. So yan po ang ating mutya ng tubig. So ano naman ang gamit ng mutya ng tubig na ganito? Una po, ito po ay pangpahilom ng sugat. So ibig sabihin, kung may sugat ka, madaling itong go, uh, gagaling. Ito'y aampat agad at ito'y uh, magkalunas. Pagkatapos, ano pa ang kakayanan nito? Magbibigay po ito sa iyo ng taguliwas. Okay? At siyempre dahil taguliwas, ito ay iiwas ka sa kapahamakan. Yan po ang gamit ng uh, mutya ng tubig. So yung iba ay Tinatanim nila sa katawan yan. Pero sa atin, hindi po natin practice yan. Pero kung gusto po na ng kumukuha, nakadepende po sa kanya yon. So, dinagdagan po natin ng mutya ng suso. Ang suso naman po ay, um, yan ay likas na galing din sa mutya ng tubig, pero ito'y nakukuha natin sa dagat, no? Ah, dahil ito'y libon, ito po'y magbibigay din ng kabal at depensa. Meron din pong taguliwas. So, sa mga ka-T H yan, so pwede kayong mag-P M. So, ito po isang mainam na pagpapasok tayo sa kuweba na gusto natin i- i-treasure o kaya i-adventure. Tingnan natin kung ano yung nasa loob. Mainam po na meron kayong mutya ng tubig o kaya mutya ng suso para kayo ay makahinga doon sa ilalim ng kuweba. Kasi pag sabihin natin kuweba, around uh, thirty meters above, mahirapan na tayo sa paghinga nun. Pero kung meron kayong mutya ng suso, magtaka na lang kayo, eh, nakakahinga kayo. Yan po ang lamat, no? So, ganun pa rin ang kakayanan ng mutya ng suso ay nagbibigay din natin ng kaligtasan at pangpaswerte at pwede ding ipanggagamot sa mga nararapat na nagtangan. So, yan po. At siyempre, ito naman yung baging na may krus. So, sinuko ang baging, pampaamo, panghalina, pangpasuko ng kalaban. At ito naman pong gumamela silis ay yan naman po ay magbibigay sa atin na tinatawag natin na kabal at saka pangpaswerte. At ito naman po ay kontra po sa mga mapaminsalang mata, may matatalas na dila o yung gumagawa ng hindi maganda sa kanilang kapwa. Ito po ang bahay kontra usog-usog. Okay? So sa mga nakakaalam din, nagagamit po din yan sa gera. Kasi yan po ang kadahilanan bakit po nasisira ang armas ng kalaban. So isang mapagpalang panahon mga kapatid, itong tagapaglingkod niyo, Karunungan ng Diyos. Mas mainam po na subukin natin ang kakayanan ng kalikasan. Hanapin natin ang sinabi ng Panginoon na kailangan hanapin natin ang mga bagay dito sa sanlibutan at iligpit at gamitin natin yung mga nakakatulong sa atin. Isang mapagpalang panahon at hanggang sa muli. Ito tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos. Ikitinet Martial Arts. Please like, share, subscribe po sa video natin ito.